Ngayon, pag-usapan natin ang isang tech na tahimik lang na binabago ang mundo ng medical imaging. Ang pangalan nito? Freedom Spyder. Ano nga ba ito at bakit mahalaga? Halika, alamin natin.
Sigurado ako, halos lahat tayo naranasan na to, di ba? Yung bitbitin mo yung malaking-malaking brown envelope na may x-ray film sa loob, ang bigat, ang hirap dalhin, tapos iisipin mo pa kung saan mo yun itatago para hindi masira. Sobrang hassle, di ba?
So ano nga ba talaga ang problema sa ganitong lumang sistema? Alam nyo, hindi lang yan simpleng abala, mas malalim pa dyan yung issue.
Okay, hatiin natin sa apat na malalaking problema. Una, yung gastos. Sobrang mahal para sa mga diagnostic center na mag-produce ng mga film na yan. Pangalawa, yung abala mismo para sa pasyente. Ikaw yung magbibitbit niyan kung saan-saan. Pangatlo, yung hirap i-share. Paano na lang kung online yung consultation mo? At syempre, pang-apat, at ito siguro yung pinakamabigat, yung epekto sa kalikasan. Kasi 'di ba single-use plastic yan.
At alam nyo, lalong lumutang yung problema na to nung pumutok ang pandemic. Naging normal na yung teleconsultation, pero paano mo ipapakita yung x-ray mo sa doktor kung hawak-hawak mo lang? Dito talaga naging super clear na, okay, kailangan natin ng digital solution. Ngayon na.
So dyan na nga pumapasok ang solusyon. At ito na yung bida natin ngayon, ang Freedom Spyder. Gawa to ng Innowave Healthcare. Ano ba tong Freedom Spyder? Well, sa madaling salita, isa itong software platform. Ang trabaho niya? I-connect ang lahat ng importante sa proseso. Ikaw bilang pasyente, yung doktor mo, at yung diagnostic center. Lahat sila nag-uusap sa isang sistema.
At linawin lang natin ha, hindi lang ito basta pamalit sa physical film. Ito ay isang buong integrated system. Nariyan na yung pag-print, pag-share online, at pati na rin yung communication. Lahat yan nasa iisang platform na.
Okay, so ang tanong, paano to gumagana sa totoong buhay, di ba? Tingnan natin kung gaano kasimple yung proseso niya.
Parang ganito yan. Isipin nyo yung journey ng isang medical image. Step one. Yung resulta ng C T scan or x-ray mo, diretso sa Spyder system. Step two. Agad-agad, boom! Nagkakaroon niya ng digital copy. Parang digital twin ba? Step three, yung digital copy na yon, safe na inilalagay sa isang online portal. And finally, step four. Isang click mo lang, pwede mo nang isend sa doktor mo via email, WhatsApp, kahit S M S. Ganun lang kabilis.
Ngayon, tingnan natin yung mga galing features nito. Unang-una, yung digital indexing. Bawat physical print may digital twin, kaya madaling hanapin. Pwede ka ring mag-print sa mas murang papel o P E T films para makatipid. O kung gusto mo, go fully digital, P D F na lang, wala nang print. At ito yung uh, the best part para sa akin. Hindi mo kailangan ng super advanced o mamahaling I T system para gumana to. Pwede kahit sa mga simpleng center lang.
Okay, so alam na natin kung paano to gumagana. Ang next question, syempre, anong pakinabang natin dyan? Bakit ito mahalaga para sa mga pasyente, sa mga doktor, at sa mga clinic? Well, para sa mga diagnostic center, malinaw ang sagot: pera. Pinag-uusapan natin dito ang potential savings na umaabot sa daan-daang libong piso bawat taon. Grabe yan, di ba? Dahil lang yan sa pagbawas sa pagprint ng mga mamahaling film.
So, i-summarize natin yung benefits. Para sa ating mga pasyente, ibig sabihin niyan, convenience. Ligtas yung data mo at wala ka nang bibitbitin. Para sa mga doktor, mabilis na access sa results, lalo na para sa teleconsultations. At para sa mga diagnostic centers, yun na nga, malaking tipid at mas environment-friendly pa. Parang win-win-win situation, di ba?
Kaya ang pinaka-point dito, hindi lang ito tungkol sa isang bagong software. Ito ay tungkol sa pagbabago ng buong karanasan natin sa diagnostic imaging. Parang total upgrade.
Actually, may magandang analogy para dito. Isipin niyo siya na parang isang digital vault, 'di ba? Isang super secure at organisadong lugar kung saan nakatago lahat ng importanteng medical images mo.
O heto pa ang isang magandang comparison. Parang meron kang personal na napakametikulosong librarian. Tinitiyak niya na bawat isang film maiprint ay may perpektong digital copy at record. Walang mawawala ha, lahat madaling hanapin. Ang galing, di ba?
Kaya ito ang iiwan kong tanong para sa inyo. Dahil sa mga tech na tulad ng Freedom Spyder, malapit na nga bang maging isang museum piece na lang ang physical medical film, yung tipong ikukwento na lang natin sa mga susunod na henerasyon? Ano sa tingin nyo?